Alam mo, sayang eh. Sayang, sayang yung mga tira-tira nila. Ang dami man.
Yan, kita nyo naman. Kanina, kanina very plenty yan.
Ngayon, empty na.
Ngayon, empty.
Big, kailangan sa loob. Uy, lang. Tamo naman, no? Tamo. Dalawa yan. Ngayon, asa na?
Trip ko talaga to eh.
Si Romel, pasimple pa. Umupo ka na.
<laughs>
Simple lang siya.
Hindi lang nga eh.
Bili na ako, bossing. Oh. Oh, kwento na naman kayo. Ha? Sakay na lang kayo sa kwento, ha? Yung mga wala, ha?
Yan, yan, yan ang mga salarin.
Wala kami magagawa.
Pere ng mangga.
Okay rin yung bagong, eh, no?
Sarap eh.
Sa islang isang ano niyan.
Pinong-pino eh.
Tapon niya yung isa eh.
Ano yan?
Isa, dalawa.
Bossing! Ito.
Ayan nata.
Wala na.
Taob.
Ito, salarin.
<laughs>
At tayo.
Yan, yan ang mga trabaho ng mga pagkakain. Yan, yan. <laughs>
Parang, parang kawawa.
Yan ang presidente. <laughs>
Yang, yang, kunin mo kayo dami.
Kaya naman yan.
Ayun, ano.
Diyan, nabusog ka ba? Ha? Uh, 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 uh.
Doon sa ano, kumuha na.
Yan, tulog. Tapos uwi na.
Lighter na yung lighter.
Sarap pala ng mangga.